Ito nga ang reaksyon ng mga Warriors players dito nga sa ginawa ni Amen Thompson kay Jimmy Butler kaya siya na-injured. At unahin natin itong si Coach Kerr kung saan sinabi niya he feels terrible daw para kay Jimmy Butler and hopefully ay okay lang daw siya and he will go under M R I nga daw para malaman talaga nila ang lagay at kung gaano nga kalala ang naging injury neto ni Butler. Pero ayon daw mismo dito kay Jimmy ay okay lang daw siya. He is fine. And ayon kay Coach Kerr ay palagi naman daw kasing sinasabi ni Butler na he's fine. Pero para makasigurado daw sila ay magpapadoktor nga sila para malaman ang tunay na lagay neto ni Jimmy Butler. At ang reaksyon naman ni Coach Kerr patungkol nga sa ginawa ni Amen Thompson ay sabi niya na there were physicality daw in the paint nung mangyari yun kay Jimmy Butler. At sinabi niya nga na inadvertently nga lang daw, hindi naman daw sinasadya neto ni Amen Thompson yung nangyari na ma-undercut niya or masahod niya nga itong si Butler na nagresulta ng kanyang pagbagsak na una ang likod kaya siya na-injured. Sabi ni Coach Kerr na eto nga daw Warriors coaching staff, we didn't think na meron daw na maruming ginawa itong si Amen Thompson. Kumbaga he was just at the wrong place at the wrong time, yan ang pinalalabas neto ni Coach Kerr. Eto namang si Draymond Green, kanyang sinabi actually hindi niya daw nakita yung buong pangyayari kung bakit nandun ito si Jimmy Butler at na-injured. Ang ginagawa niya lang daw ay he was just trying to box out itong si Amen Thompson and somehow nga daw ay napunta siya sa ilalim neto ni Jimmy Butler. He went under Jimmy's legs ayon kay Draymond, kaya daw siya nasahod na out of balance si Butler mid-air at nauna ang likuran sa pagbagsak niya nga sa sahig. Sabi niya rin na malaking parte daw talaga itong si Butler ng kanilang ginagawa sa loob ng court, offensively at defensively, kaya naman daw na magiging malaking adjustment nga daw kung hindi siya makakalaro sa kanilang next game. Pero sabi neto ni Draymond na itong si Jimmy Butler is a tough dude at sa tingin niya daw ay he can still play kahit nga nangyari sa kanya itong injury na ito ngayong game two. Tapos samahan pa daw yan na meron silang a couple of days off before game number three na gaganapin sa kanilang home court. Kaya very hopeful at sa tingin neto ni Draymond Green na mataas ang tsansa na itong si Jimmy will play the next game. And then ito naman si Stephen Curry, ang kanyang sinabi kung mawawala nga daw itong si Jimmy Butler the next game ay for sure he will have to carry at muna nga daw team ng Golden State Warriors offensively in the absence kung sakali na itong kanyang star teammate. Yan nga daw ay sabi niya pagdating sa creating shots and then creating advantages for your team. Kaso meron nga daw silang ibang mga plays na talagang specific para dito kay Jimmy Butler. Pero anyways, kayo ba? Ano bang masasabi nyo patungkol nga sa play na ito kung saan itong si Amen Thompson undercuts Jimmy Butler na nagresulta nga ng kanyang scary looking injury na talaga nga namang pati ang mga Houston fans ay nagulat sa kanilang nakita. Sa tingin nyo ba intentional ito or hindi? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.